Mga Kamindorayon TV, marami na tayong nakita na kubo o bahay kubo dito nga sa Pilipinas. Pero yung pinuntahan namin ngayong araw na ito ay kakaiba sapagkat ito ay parang isang magandang hotel. Maganda yung rooms, maganda yung CR, maganda yung dining, at talaga namang kakaiba. Maayos at malinis. Overlooking ang Laguna de Bay. At kung makikita nyo at mapapansin nyo sa harapan o sa loob o sa gabi man ay napakaganda ng kubong ito. Ito ang tinatawag na modernong kubo na matatagpuan mo lang dito sa Cabuyao, Laguna. Ito ang Gabby's Farm.
Naku, wala po kayong mapipitas. Mapipitas lang po namin. Oo. Pwede nga rin siya sa ina ng karga namin kasi hindi kami namalengke.
Ito na yung gate ng Gabby's Farm. Bago nga natin ipagpatuloy yung ating ginagawang vlog para dun sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon TV na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po. Mga Kamindorayon TV, pagkatapos nga ng mahigit isang oras na ating biyahe mula nga sa Imus, Cavite, ay narating na rin natin ang Cabuyao, Laguna. At nandito na nga tayo sa Gabby's Farm. Mag-i-stay tayo dito overnight. Tara, pasukin na natin. Ang pangalan ng bela natin ay Antipolo.
Lock natin yung gate. Sarado natin yung sasakyan. Mapapawaw ka talaga dito mga Kamindorayon TV. Para kang nasa isang malayong probinsya. Ka ikaw ay pumunta dito, meron silang pa-welcome na vegetable at saka fruits. Ito yung makikita natin dito sa dining nila sa labas. Meron ditong papaya, meron ditong puso ng saging, merong saging, may pinya, may kalamansi, may eggplant, saka merong okra. At ito sa amin, sa Batangas at saka sa Mindoro, ang tawag namin dito is balimbing. Hindi ko lang alam sa lugar nyo kung ano ang tawag ng prutas na ito. At higit sa lahat, meron ditong sili. So mga Kamindorayon TV, pag dito nga sa labas, may makikita tayong small swimming pool. Hindi ko pa siya nasusukat pero mga lampas baywang ko yung swimming pool dito. Dito sa labas meron tayong makikitang dalawang tumba-tumba chair at merong hammock sa dulo. Dito naman, meron tayong makikitang puno. Itong punong nakikita natin ito, ito yung puno ng Antipolo. Kaya siguro itong bela natin tinawag na Antipolo dahil yung puno na ito, ito yung tinatawag na Antipolo tree. At kung mapapansin ninyo, doon sa malayo na yun, yun yung overlooking ng Laguna de Bay. Mamaya magdo-drone tayo para maipakita ko sa inyo kung ano itsura nung Laguna de Bay, lalo na kapag ka gabi. So pasukan na nga natin itong ating villa. Ito yung Antipolo Villa. Pagpasok pa lang natin dito sa villa na to, makikita natin yung smart TV sa wall. Pwede tayong manood ng YouTube at Netflix kung mahilig tayo sa mga pelikula. Sa may bandang kaliwa naman ay makikita natin ang unang room. Pangdalawahan ito, pwede na rin siguro dito ang apatan kung marami kayo. At merong aircon. Ang pinakamagandang pag-stay sa loob ng room na ito is the view. Makikita mo yung view ng forest sa labas. Ma-appreciate natin yung ganda ng room kapag bukas ang ilaw dito nga sa loob. Ito nga palang room na ito ay may katabing CR. Paglabas mo, CR na. Puntahan natin yung isa pang room nila dito sa baba. Ito yung kanilang master bedroom na may sariling CR sa loob.
Yung kanilang CR dito mga Kamindorayon TV is kompleto naman. Meron ditong hilamusan, siyempre may bowl at merong hot and cold shower. Kaya kahit malamig ay pwedeng pwede kayong maligo. Siyempre hindi mawawala kapag ka nandito ka sa room yung ganda ng view na makikita mo sa labas. Maliban sa dalawang room nga dito sa baba, meron itong loop at yun ang ating pupuntahan dito nga sa itaas. Malaman natin kung ilang tao pa ang pwedeng magkasya sa loop na ito. Dito sa taas, merong apat na bed, isang pangdalawahan at dalawang single bed. So, eksakto ito para sa apat na tao. At meron din ditong apat na bath towel para sa apat ngang tao dito sa itaas. At siyempre hindi mawawala yung view na makikita natin sa labas, ang forest view. At meron sila ditong aircon. Meron din sila ditong electric fan. Ang pinakamaganda, isarado nyo na lang lahat ng bintana at i-on yung lahat ng aircon. Overlooking din dito yung mini pool kapag ka nandito ka sa taas.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Ang isa pang nagustuhan ko dito sa Gabby's Farm ay pwedeng pwede kayong magluto. Kaya kapag ka dinayo nyo ang farm na ito, magbaon kayo ng maraming lulutuin. Ano yan? Ano to?
Avocado.
Avocado. About this one? Ano to? Soup. About this one?
Pinaupong chicken.
Pinaupong chicken. Ito yung ating hapunan ngayon. Brown rice. Okay na yan. Kung napapansin ninyo yung pet na kasama namin dito nga sa loob ng bela, allowed naman ang bawat pet sa isang bela. At yan din ang dahilan kaya dinayo namin ang Gabby's Farm ay dahil nga dito sa alaga ng anak ko. Birthday ngayong araw na ito.
One, two, three, go! Happy birthday, Dodie! Happy birthday, Dodie! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Dodie! Happy birthday!
Alis na dyan at kakain kami.
Kamusta kantahan? Okay yun na. May tugtog oh.
Naririnig nyo ba mga Kamindorayon TV yung aking naririnig? Kadalasan maririnig mo ito sa mga gubat o sa forest. Pero dito pa lang sa Gabby's Farm ay mapapawaw ka na sa sobrang relaxing ng lugar na ito. So ngayon mga Kamindorayon TV ay susulitin natin ang pag-i-stay natin dito sa Gabby's Farm. Magna-night swimming tayo dito nga sa mini pool na nakahanda para sa atin. Dahil sa medyo malamig na dito sa lugar, magkape tayo habang nagsiswimming. Ang nakikita ninyong view na ito, ito yung Laguna de Bay na mas magandang tingnan lalo kapag kagabi.
Dali lang. Video. Dito muna. Naglalakad ako papunta dyan.
Dinig na dinig yung paghigop ko ng mainit na kape ah. Ano to? Ano?
Naghihina nga ako. Okay na? Pwede ka mag-ano te. Pwede ka mag-floating.
Kung itatanong nyo naman mga Kamindorayon TV kung safe dito nga sa lugar, tingin ko naman safe dahil napakatataas ng bakod sa paligid.
Floating ka. Nalunod ako sa float. Mag-floating ka na. Ay, tuturuan kita ng floating. Sige nga. Sige.
Ito yung sinasabi ko sa inyo mga Kamindorayon TV, paggising mo sa umaga, look at the view outside, makikita mo agad ang forest view sa labas. With matching beautiful sunrise pa dito sa harap ng mini pool.
Ganda.
Pagkatapos nga ng ating breakfast ay muli tayong naligo dito nga sa mini pool na ito dahil mas maganda ngayon, hindi na gaanong malamig dahil merong araw na. Kaya susulitin natin ang ating pag-stay dito nga sa Gabby's Farm.
Hot yan. Sabihan mo.
Dalawa yung dining table nila dito, isa sa loob at isa sa labas. Mas masarap kumain dito sa labas kapag ka wala ng araw para kitang-kita mo yung magandang kapaligiran na nakapalibot sa iyo.
7, 6, 5, yeah.
Bago nga kami mag-pack up, magla-lunch muna kami dahil ang time dito is 2 p.m.
Okay.
until 1 p.m. kinabukasan. So pwede pa kayong mag-lunch bago umalis ng Bella.
Chicken at saka tokwa yan. Sige,
Mga Kamindorayon TV, ito yung ating quick review sa Gabby's Farm. Very unique, amazing forest view, maganda, hindi siya tinipid. Technically, bahay kubo ito mga Kamindorayon TV. Pero ito ay isang modern bahay kubo na may glass na bintana. So far, ang Gabby's Farm is one of the best staycation na napuntahan ko. Maganda ang built-in ng accommodation, high quality, very love ang interior design nila. Kung mapapansin ninyo, ang picture ng kanilang furniture ay combination ng old and modern. Look at the night mga Kamindorayon TV, lalong gumaganda ang bahay kubo na ito dahil sa dami ng ilaw with matching forest background. Sarap talagang mag-chill. Very Instagrammable ang lugar na ito at higit sa lahat ay tahimik. Meron ka ditong peace of mind. Perfect getaway ito para sa mga family, sa mga kaibigan at sa mga iba pa. Talaga namang marirelax ka dito dahil bawal ang video okay dito.
Dito nga natatapos ang ating kakaibang experience dito sa Gabby's Farm. Isang magandang araw sa inyong lahat at hanggang sa muli.